You know?
Isa pa guys, isa pa!
Wish!
Wish!
Yo!
Thank you, fam!
Birthday! JM Jelay!
Thank you! Thank you!
Wait lang, age reveal daw.
AGB, AGB.
20 years old.
38 ba?
21.
JM talaga, wala na sa rondada.
21 pa lang.
Jelay, ano to?
Baby!
Oy, JM!
Baby, pwede ko, hindi ka kasama dyan sa picture.
Nino Arnold, Nino Arnold!
Come here.
Tagal?
Full body?
Tagal, oo, kahit ano.
Go!
I'm going to get you! Ikaw.
Mm.
Opo. Nga. Ninong eh.
Baby, makikisama.
Hayaan mo siya sumama, hayaan mo siya sumama.
Makikisama naman.
Yan, hayaan mo siya dun lang.
O, sasayaw na kami ng ice cream.
Naka-gray ka din.
Okay. Ah. Pwede kayo natin si Fujiko, bilisan nyo. Smile.
Pwede ka, baby!
Pwede ka. Ah, game. Ah. Game. Wait lang, wait lang, wait lang. Compress, compress.
Game, game.
5, 6, 7, 8. Ice cream yummy. Ice cream good.
Ice cream good. Ice cream yummy.
<laughs>
Come, baby.
Nakakapit pala sa akin si Fujiko.
Come, baby. Let's go. Come to Papa.
Ano ba siya?
Come to Papa.
Ano siya sa atin?
Come to Dada. Hi. So guys, gabi na. Nasa Samgyupsal kami. Samgyupsal. Yeah, happy birthday, Jelay.
Thank you! Kinikilig na siya.
Tuwa naman.
Bye-bye! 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 Digi, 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 digi.
Daddy! Siyempre, sa akin sasama tong bebeng na to. Ha! Of course. Of course, sama sa amin bebeng na to. Kahit kanina nalilito-lito ka. Happy anniversary!
Thank you!
Ay, ano ka video ba? Thanks.
Dadagdagan na, dadagdagan.
Lutang na ako, ha?
Dagdagan na, baby.
Hindi, gusto niya babae. Naingit kay Fujiko eh.
Game na.
Fujiko kasi naingit ako kay Fujiko.
Pupunta kami sa bukas. Sagad na sagad.
Ah.
Doon kami sa Soler.
Susubo ko.
Ay.
Oh no!
Hindi na nagpipills, wala nang pills, di na effective.
Nag-pills.
Ah, nagpipills. It's a night out kasama ang bebeng. Siya lang ang bebeng gising. Oh. Hi. <laughs> Kasi si Ate M's day off ngayon, so ano, wala kasama si Fujiko kung may iwan, pero we had to get some dinner. So, sinama namin siya. Sorry. Ayan. Pare-parehas po sila ng suot.
Sila lang. Sasayaw kami. Never namin pinag-usapan to.
Jelay, ba't ang kalat ng sayo?
Kasi nga yung cake ko, kasi nga dyan, birthday ko kahapon. Birthday niya.
Ay, birthday mo din?
Oo, special ako.
Special, special.
Special child.
Ciao! Starbucks!
Shoutout nga pala sa Billionaire.
Shoutout nga pala, Billionaire, pare.
Oh, dyan na. Ano, cash?
Gento kaya? Gento yun.
Price tag niloloko ako.
Hindi ko nga alam eh.
Shout nga pala price tag tropa ko.
Yeah. Tropa namin. Kuya Price.
Billionaire, lahat ng brusko.
Yeah.
Icho, bigay mo na.
Yeah.
Hey, paring price tag.
Oh, sabi mo dati, Marion.
Love you.
Oh, lagot ka.
Oh. <laughs> Oh, ayan oh. Mga maangas, biglang oh.
High five. High five.
High five.
Good job, Pag may nangaway sa'yo, ako bahala. Good job, Pag may nangaway sa'yo, tutumba natin.
<laughs>
Birthday, Jelay!
Jelay, say thank you daw.
Thank you, guys. Thank you.
Ay, Jelay, kinakantahan ka dito.
Ano yun sa'yo?
White mo ka pare.
Guys, huwag niyo awayin si Kuya. Na-order lang kayo.
Hindi.
Ah, sige.
Mabait lang ako kay kuya.
Kuya, nasa ang sabaw!
Di ba nga kita inaano, gumagano ka?
Ayun na. Wala na. Yung baby ko, tumakbo na palayo. Wow! Come, baby. Ah, you like it, ha? Hilig mo sa gala, ha?
Ah, tige, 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 tige. Ah, tige, tige, tige. Ah, tige, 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 tige.
Jelay, gawa na daw, baby.
Ay.
Baby. Baby girl, baby boy.
Baby boy. Pero depende kung ano ibigay.
Galing Fuji ko. Puyat to.
Puyat. Hindi, normal yan. Ang tulog niya 2 a.m.
<laughs> Oo. Hindi, ganyan din si Caleb. Hindi, sabi ko kay Carla kanina, yung ganyang edad, iba-iba ang tulog.
Oo. 2 a.m. minsan yan eh. Kasi tulog ng gabi.
Ay, yung nasa US kayo kay JM.
Iba-iba din, pare.
Oo, nung abay.
Iba-iba.
O, depende
Bata kasi yan. Basta makompleto na lang yung tulog nilang ano.
8, ganun.
Okay, oh.
Kasi may kasama ngayon, pagod ka rin. Kung magbubuhat.
Busog pa naman, no?
Ano ba kinain mo?
Ano, napakadami ko, JM.
Panis na tahong.
<laughs>
Baby. Kayo to, Jelay?
Ha? Sa kanya.
Kay Fujiko?
No.
Oh no! It's dirty, okay?
Jelay, nagpa-practice ka na para sa inyo ni Russell?
Mahilig talaga ako sa ganito.
Ah, sa ganito. <laughs> Sa ganito.
Sa baby.
Baby, come! Baby! Stand up, stand up.
Napagod. Wala na bang upuan sa taas?
Walang taas.
Ah, wala.
Baby. Men, nakita ko yung kahit madilim. <laughs> Ano bibili mo?
Ay, hindi ako video.
Ano bibili mo? Ano?
Robas.
Modda, si Marga, tsaka si nakalimutan ko pangalan ng Tera de la Jonah.
Anong alam ko dun? Ayan ang makita mo
Pang ano ba yun?
Oh, bibili ka ng Robust.
Kuya Jem, pang ano yun,
Ayun na.
Alin?
Robas?
Robust?
<laughs> Spike.
Para kay Carlo, para mabuntis si Lisette ulit.
<laughs> Lagi. Oh, hindi ako yun. Intusan lang ako.
Inakabox na ba na by truth or Uy, Lisette! Ano yung hawak mo?
Ayun oh.
Ito ay stricto pinagbabawal sa mga bata.
Ayun, si Mata pala yun. Si Mata, si Marga, at si Moda. Bumili ako pills! Si Lisette bumili Robust.